Hello mga idol, magandang araw sa ating lahat. At maraming salamat po pala mga idol sa walang sawang pagsuporta sa Badan Adventure. At sa dala ko rin po yung cellphone ni JUNJie Adventure mga idol. Dinala ko ngayon kasi si Dante nga pala mga idol, nandoon lang sa bahay ang tinutulugan namin. Ako lang muna yung nagmasid para naghanap talaga kami ng magandang plano mga idol para mailigtas natin si Dax, yung idol natin. At sa ngayon, ako lang mag-isa. Magmasid ako dito mga idol kung saan talaga dapat dumaan para hindi tayo mamalayan ba. So ngayon, nandito naman yung gamit natin. Tsaka bago ako magsimula mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. So ngayon, samahan niyo ako sa ating pagmasid para makakuha tayo ng magandang plano, tiyempo, para makuha natin si Dax. So ngayon, ako lang mag-isa ang plano ko ngayon mga idol. Sana makita ko si JUNJie. Kasi hindi ako masyadong makalapit doon sa may kampo nila dahil sa bomba. At hindi naman tayo pwede magpadalos-dalos mga idol kasi yun si Commander Peter, right hand yun ni Blackmaster. So hindi pa tayo makalapit mga idol, maramdaman na niya dahil malakas din yung agimat niya. Dahil taglay natin agimat mga idol, maramdaman din niya. So ngayon, hindi ko pa sinuot yung sandata natin mga idol. Dito pa sa bag. Para hindi pa masyado nilang maramdaman ba. Kasi alam ko dito sa area na to na nakabantay dito. So samahan niyo ako mga idol sa aking pag-explore. Kaya ko to. Si Dante hindi ko lang sinama. Yung sinama ko lang yung cellphone ni JUNJie. Para kahit papano, may upload din to. So dalawang cellphone yung dala ko. So tara mga idol.
Eh, hindi ko pala na, ano, hindi pala na ready yung mahiwagang lubi natin mga idol. At saka, nandito rin mga idol, tubig balon natin. Binawasan ko lang ng konti para kahit papano, kung maano man to, may makuha pa tayo doon sa bahay. Ah, mali. So ready na tayo mga idol. <clears throat> Padilim na, pero ngayon talaga yung time na gusto kong umabot man ako dito mga idol. Padilim na para hindi tayo nila mapansin ba. Kasi paubos na yung araw na itinagal ni Commander Peter. Kaya kailangan na talaga tayong gumawa ng paraan. Ah! Dito ako dumaan mga idol para hindi nila mapansin ba. Kasi madamo dito eh. So hindi nila tayo basta-basta makita doon sa malayo. Atay. Kailangan. Hindi nga ako nagkakamali mga idol. Bantay sarado yung lugar.
Bantayan lahat ang paligid!
Asa man ako magano dito?
Ngayong ano ba? Bababa tayo.
Ah, natin.
Saan po tayo? Ano tayo sa syudad? Baka mababae tayo dito.
May tao mga idol.
O, sama! Bantayan niyo paligid. Oh, sir!
Andun sa may kabila.
Dito na ako sa mga
Kailangan mag-iingat ako dito.
Kapatid na ako sa syudad ko. Talaga, masipag na.
Ah, lalim.
Doon sa kabilang bayan. Baka maliligaw ang tuta ko. Bantayan ang paligid! Baka may makapasok! Pasok, pasok!
Dahan-dahan lang tayo mga idol. Kailangan ko gumawa ng paraan. Baka mapansin nila ako dito.
Tama ako! Ito ba? Ako bahala.
Ang dami nila.
Dito tayo! Ikaw, muna ka! Sige.
Papalapit.
Oh! Bantayan yung maigi dyan!
Ito ang hinahanap mo! Oh! Oh! Ito kaya. Ang dami. Kailangan kong gumawa ng paraan. Para hindi nila ako mapansin. Dito ako. Buhay ka pa! Ah!
Pwede mangyari. Mabulabog ako nito. Medyo may nakamalay mga idol. Magmasid lang sana tayo. Pero marami nakabantay dito. Wala na ibang paraan. Kailangan ko. Alam ko nandito si JUNJie. Kailangan ko makuha siya. Lumapit kayo. At mauna talaga kayo. Para nakamalay sila. Palapitin ko yung isa.
Nandito ako! Buddy! Halika!
Lumapit ka. Lumapit ka. Makikita mo hinahanap mo.
Magpakita ka.
Marami sila.
Gapangin kita.
Talaga?
Halika, buddy! Halika! Nandito sila!
Ang paligid! Matalag niyo!
Ayan. Mga malay sila. Ang daming kumagat. Pahinga muna natin. Pahinga muna tayo.
Bantayan niyo lahat ng paligid! Magsigaran kayo dyan!
Parang may nakapansin.